Libra, tignan po natin kung ano ang request ng iyong spirit guide. This is our part two. Kung gusto niyo pong panoorin yung part one natin, baka nakalimutan niyo na. Ayan po, pwede niyo rin panoorin. Nasa comment section po yung link. At sa mga hindi pa po nakakapanood ng part one, ayan, panoorin niyo muna po. Tignan natin ano ba ang energy mo, Libra, ngayon. Chaos and conflict. So, marami ba kayong pinagdaraanan na ano ba, sigalot, na gulo sa buhay po ninyo? May mga awayan dito. Tignan natin. So, maaaring yung iba sa inyo, madami kayong pinagdaanan. So, parang nababago, yung iba sa inyo, nababago, or siguro pinapatatag kayo ng mga nangyayaring ito sa life ninyo. Ayan. Check natin. Parang inaantok ako. Medyo mabigat yung energy ng iba sa inyo, Libra. Kamusta ba ang taon ninyo? So, you, you should connect with your spirit guides. Sa paanong paraan mo ba nakakausap, nakikita na hindi ka aware yung mga spirit guides mo? Ten of Cups. Ayan, kapag at ay pagdating sa family mo, pag mas minamahal mo yung mga bagay na mayroon ka. Ayan. Ito kasi parang maraming tao. So, pwedeng nakikita mo sila, pero parang ano lang siguro, anyong tao lang yung nakikita mo. Siguro yung iba sa inyo, open yung ano nyo, third eye nyo. We have Queen of Wands kapag ikaw po ay confident. Ayan, mas nakaka, sabi natin, mas nakaka-connect ka. Page of Wands kapag yung goals mo, nagfo-focus ka talaga sa goals mo. Meron tayo ditong Page of Pentacles. Pag na, ano ba, parang pag ano, natututo ka ng mga bagong bagay, nakaka-connect ka talaga sa kanya, sa mga spirit guides mo. Yung iba sa inyo, pwedeng ano, ano, naniniwala ba kayo sa duwende? Pwedeng yung spirit guides nyo duwende. Mm-mm. Tignan mo din, no? Diba maliliit din yung nandito? I mean, bata yung mga nandito. So, ayan, tumataas yung balahibo ko. Actually, parang sa inyo lang, Libra, tumaas yung balahibo ko. Hindi ko alam kung kita nyo. Pero, ayan. Ayan. Mm-mm, sa, inyo, sa inyo lang. Tignan natin. Tumataas talaga ang aking balahibo. Okay, goosebumps. Medyo malakas yung spirit guides nyo. Mm-mm. Tignan natin. Palatandaan na maganda yung ugnayan nyo. The Wheel. Ayan. Every time na may dumadating na good news, na dumarating na pera sa'yo. Ayan po. Or tipong kapag hopeless ka, tapos may ano, alam mo yon, di ba, hopeless ka, tapos may darating na blessings. Ayan, alam mo na you are very connected with your spirit guides kasi hindi ka din nila pinapabayaan. So we have Seven of Swords. Mas alam mo na uh, palatandaan na maganda yung connection mo sa kanila is kapag po, ayan, nagiging masikreto ka dito. Pag nagiging observer ka, every time na nag-o-observe ka, Kaya ayan, observe lang kayo at huwag kayo masyadong magsalita, Libra. We have Page of Cups. Ayun, oh, may mga good news talaga na paparating sa'yo dito. Oo. So ayan, Page of Cups, kapag lagi kayo nag-smile, pag parang you take everything as lightly as possible, parang nasabi ko na yan, hindi ko alam kung kaninong sign. Pero ayan po, mas nakaka-connect or palatandaan niya na maganda yung connection mo with your spirit guides. Tignan natin, uh, bakit ba feeling mo minsan pinapabayaan ka niya or pinapabayaan ka nila? Seven of Wands. Yan. Minsan daw kasi, Libra, matigas yung ulo mo. Mm-mm. For example, may mga kaibigan ka dito na nagsasuggest sa'yo ng something. Minsan, alam mo naman talaga na tama yung sinasabi nila. Uh, sinasuggest nila yung bagay na yon kasi uh, alam nila na makakatulong yun sa'yo. Pero pwedeng kinokontra mo, yan. <laughs> Kaya minsan, parang pinapabayaan ka ng spirit guides mo. Yes, minsan parang hinahayaan ka niya na mahirapan. Bakit? Para matuto ka. Na, oo, di ba gano'n naman talaga. Kasi ito nga, sabi nga, huwag kang mapapagod na matuto. Eh baka kasi feeling mo dito, Libra, is alam mo na lahat. Kaya, yun. Kaya minsan yan, kung wala kang makausap, kasi pa pwedeng tinuturuan ka ng iyong spirit guides na, yan, alam mo naman pala, kaya mo mag-decide para sa sarili mo, then do it. Di mo kailangan ng makakausap. Kasi kaya mo yang gawin para sa sarili mo. At kung hihingi ka naman daw talaga ng advice, pakinggan mo yung advice na yon. At kung feeling mo tama talaga yon, diba? And uh, bakit hindi mo susundin? <laughs> Ewan ko ba sa spirit guide mo, yan yung sinasabi. Pero ayan, tignan pa natin. Okay, Eight of Cups. Okay. So, ito, may pag may mga nagwo-walk out na tao sa life mo or may mga umaalis na tao. Or pwedeng ikaw to, Libra. Pag maaaring uh, nagkakaroon ka ng lakas ng loob na umalis sa isang sitwasyon na toxic na, yan o, tama, nagkakaroon ka nga, ikaw to, nagkakaroon ka ng lakas ng loob. So, ayan, yan din siguro yung gustong, ano, gustong mangyari ng spirit guide mo. Magkaroon ka ng lakas ng loob na tumayo para sa mga decisions mo in life. Tignan natin kung saan ka daw dapat mag-ingat. Nine of Pentacles. Ingat ka sa paggastos. Mm. <laughs> Oo, ingat ka dito sa paggastos. Meron tayong Four of Pentacles. Magtipid ka daw talaga. Yan yung sinasabi sa'yo. So, pag may dumarating ba na pera sa'yo, Libra, saan mo ba yan ginagastos? Minsan kasi, di ba, uh, minsan need nating iwasan yung kaka-deserve natin. Kasi minsan kaka-deserve natin yung mga responsibilities natin, yung mga needs talaga natin, minsan nakakaligtaan natin yan. So, okay lang naman from, ano, from paminsan. Pero, yun, sinasabi, sinasabihan ka dito na magtipid ka daw muna. Save daw para sa future mo.
Tapos ito, kung ano yung pinag-aaralan mo, I mean, kunwari ito ay skills, Libra, makakatulong daw yan sa'yo. Oh, magkakaroon ka dito ng money, Mag- makakagain ka ng money dito. Kaya pag-aralan mo talaga yan. Be passionate about dito sa pinag-aaralan mo. Four of Wands, medyo mag-ingat ka sa family, sa groups na sinasalihan mo. Be it, uh, personal or could be sa internet. Six of Pentacles, ayan. Ingat ka din dito daw sa pagiging mabait mo. Kaya nga need mo daw magtipid dito. Need mong i-control yung iyong finances. The Sun. So be clear daw about sa mga gusto mo talagang mangyari sa life mo. Yan. And ingat ka kasi ayan. Ingat ka kasi pwedeng iba sa inyo dito, nagbubulag-bulagan kayo. Pagdating sa mga nakikita talaga ninyo. I mean, yung mga pinaparamdam sa inyo ng ibang tao. Yan. Chaos and conflict, diba? May clarity dito. Malalaman mo ano ba yung sanhi ng kaguluhan na ito. Tignan pa po natin. Okay. Ano yung gustong sabihin sa'yo? Two of Pentacles, know your priorities. So parang paulit-ulit lang yung sinasabi sa'yo ng spirit guides mo. Siguro kasi, Libra, maaaring alam mo na kung ano ba yung cause ng paghihirap mo, pero hindi ka pa rin gumagawa ng action. Or siguro nakukulangan si spirit guide mo sa mga kilos mo. Or medyo matigas pa rin yung ulo mo. Sorry, ayan talaga yung napipick up ko. We have justice. Ayan. So, there is fairness naman daw na paparating sa'yo pagdating sa life mo. Yun nga lang talaga, ikaw din daw, need mong maging fair sa sarili mo. Need mo daw talagang unahin yung sarili mo dito. The Devil, alis ka na daw sa mga toxic, uh, toxic routine mo, sa mga ginagawa mo, or sa mga restriction na binibigay mo sa life mo. Minsan kasi, pwedeng ikaw lang din naman, alam, alam mo yun, kaya mo talagang kumilos, kaya mong gumawa ng paraan, pero pwedeng ikaw din yung nag, nag, ano ba yun, nagpa-punish sa sarili mo. Alisan mo na daw yan. At kung gusto niyo pong malaman kung ilan po at kung um, ano ang pangalan ng spirit guides mo, pakinggan niyo po ito.
Tingnan natin kung ano po ang request ng iyong spirit guide. Mamon. Ayan, mamon yung gusto ng iyong spirit guide. May puno ba kayo dyan sa bahay? Ayan o. Ayan o. Kung may puno kayo sa bahay, malaking puno, dyan kayo mag-alay. Kaya lang kasi, pag open yung bakuran nyo, baka makita kayo ng mga kapitbahay, di ba? Pwede naman gabi nyo gawin. Pero kasi baka matakot kayo. So, yun, kung hindi nyo kaya, sa labas gawin yan, mag-alay na lang po kayo sa kwarto nyo. Mamon. Meron tayong Eight of Pentacles. Ayan. And kandila. Okay na po yun, kandila. Pwede nyo silang alayan. Magdasal na din po kayo at hingi na din kayo ng ano ba, gabay. And actually, lagi naman kayong ginagabay ng spirit guides nyo. Uh, siguro wish. Ayan, pwede kayo mag-wish sa inyong spirit guide. So, ayan lang po, Libra. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. And more blessings to come. Bye-bye!